Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Cambodia at Thailand, sinimulan na ang paunang pag-uusap sa Malaysia sa gitna ng marupok na tigil putukan. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Nagsimula na nitong Lunes ang pangunang pag-uusap sa pagitan ng Thailand at Cambodia Defense Official sa Malaysia bago pa ang isang pangunahing ministerial meeting sa darating na Huwebes. Ito ay isang pulong kung saan naobserbahan ng mga kinatawan mula sa Estados Unidos, China at Malaysia. Habang patuloy naman nagaganapin ang isang mahinang tigil putukan isang linggo matapos magkasundo ang dalawang panig sa tigil putukan. Sinabi naman ng mga otoridad na magkabilang panig na ang mga ministro ng depensa ng parehong bansa ay dapat magdaos ng meeting ng General Border Committee upang talakayin kung paano mapapanatili ang tigil putukan. Hiniling naman ng Cambodia na palayain ng Thailand ang labing walo nitong sundalo na nahuli sa lalong madaling panahon. Sinabi naman ng Thailand na tinatrato ng maayos ang grupo bilang mga bilanggo ng digmaan at papalayain pagkatapos ng isang kumpletong pagtigil ng armadong labanan. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.